Nang maging hari si David ng buong Israel, lumipat siya ng tirahan mula Hebron papuntang Jerusalem upang pamunuan ang buong Israel. Isang araw, habang nasa Jerusalem,
Ngayon, ilipat natin ang kaban ng tipan papuntang Jerusalem. Noong mga nakaraang panahon, hindi natin itinuturing na importanteng dalhin ang kaban ng Diyos. Kaya ngayon, dalhin natin ito sa Jerusalem at ilagay natin ito sa gitna ng bansa.
Teka muna, ano ang kaban ng tipan na sinusubukang ilipat ni Haring David? Ang kaban ng tipan ay isang kahon na ginawa ni Moises ayon sa utos ng Diyos noong panahon ng pag-alis ng mga Israelita mula sa Ehipto. At dito inilagay ang dalawang tapyas ng bato na kinasusulatan ng sampung utos. Ito rin ay kilala bilang kaban ng tipan o kaban ng Diyos. Ang kaban ng tipan ay naglalaman ng napakahalagang tipan ng Diyos, na siya ay palaging naroroon kasama ng kaban ng tipan. Kaya't kahit saan naroroon ang kaban ng tipan, naroroon din ang Diyos. Ang kaban ng tipan ay tanda na kasama ng mga Israelita ang Diyos. Naniwala ang mga Israelita na kung saan naroroon ang kaban ng tipan, naroroon din ang Diyos. Kaya't mauunawaan natin kung bakit nais ni Haring David na ilipat ang kaban ng tipan papuntang Jerusalem, di ba? Sa wakas, tinipon ni Haring David ang kanyang mga lingkod upang ilipat ang kaban ng tipan mula sa Baale, Juda.
Kayo dyan! Ilagay ang kaban ng tipan sa bagong kariton at dalhin ito sa Jerusalem. Magpatugtog kayo ng musika bilang pagdiriwang.
Opo, kamahalan! Inilagay ang kaban ng tipan sa bagong kariton at dinala mula sa bahay ni Abinadab na nasa Baale, Juda, at ninalalayan ng mga anak ni Abinadab na sina Uza at Ahio ang bagong kariton na pinaglagyan ng kaban ng Diyos nang biglang...
Anong nangyari? Ano ang problema nitong baka?
Oh, hindi! Ang kaban ng Diyos ay malalaglag! Hindi!
Hinawakan ni Uza ang umuugang kaban ng Diyos.
Ah!
Namatay si Uza nang hawakan niya ang kaban ng Diyos. Oh, hindi! Oh, hindi! Paano nangyari ito? Patay na si Uza!
Ha? Patay na si Uza!
Pinarusahan ng Diyos si Uza!
Pagkatapos makita ang pagpatay ng Diyos kay Uza, sobrang natakot si Haring David at naisipang huwag nang dalhin ang kaban ng tipan patungong Jerusalem. Sa halip, ito'y dinala niya sa bahay ni Obed-Edom na isang Gitita. Doon nanatili ang kaban ng tipan at habang ito'y naroroon, pinagpala ng Panginoon si Obed-Edom at ang buo niyang sambahayan.